So ayan, uh, what's up mga idol, welcome back sa ating panibagong vlog sa ating YouTube channel, Mister Emz T V Official. Ayan, uh, kamusta po kayo lahat mga idol? So ngayong araw po mga idol ay meron tayong panibagong uh, ilalabas na unit. Ito po mga idol ay kasang uh, Honda Wave. Uh, ang kanyang version po mga idol na ating ikinabit ay version one na napakaganda at napaka-cute. So ayan mga idol, ipapakita ko po sa inyo ang ating napakagandang unit. So ito po mga idol ang ating uh, unit na ilalabas ngayong araw. Ito po mga idol ay kasang Honda Wave na one ten. Ayan, at ito ang kanyang uh, sidecar na ating ikinabit mga idol. Ayan, kung mapapansin nyo, uh, version one siya na ordinary na maliit. Ito nga pala mga idol ay meron din siyang accessories, isang uh, antenna sa unahan. Tulad po niyan mga idol. At siyempre nilagyan din natin ng semi bumper. Ayan, mayroon din siyang visor mga idol. Ayan, oh. Ayan. Kung mapapansin nyo mga idol, wala siyang carrier. So dahil ito mga idol ay budget meal na sidecar. Ayan. So ito rin po ang kanyang upuan mga idol sa loob. Siyempre nilagyan din natin ng sandalan. Itong unit na ito mga idol ay pangdalawahan na pasahero sa loob. Ayan. Black red combination din po mga idol yung ating ginamit na upholstery at binagay natin dun sa Honda Wave na motor. At siyempre mga idol, ang unit na ito ay Rayos type. Ayan, dahil uh, napaka, napakaliit naman mga idol na ang unit na ito, kaya Rayos na yung ating kinabit. So ayan mga idol, napakaganda nito mga idol, lalo na sa may mga anak dyan na may mga tikiting na nag-aaral mga idol. The best po ito pang service sa school or kaya uh, pang business nyo na mayroon kayo maliit na business. So ito naman mga idol ang kanyang likod. Ayan, mayroon siyang mudguard, nilagyan din natin mga idol. At syempre mga idol, hindi magiging kumpleto ang ating unit kung walang rear panel. Katulad yan, mayroong panel door. Ayan, kulay pula yung kisame na ating nilagay mga idol at itim naman yung sa bubong. Dito naman mga idol sa likod, ayan. So mayroon din tayong nilagay mga idol na pinakaupuan dito. Para kahit papaano mga idol ay kasi yung dalawang passenger dito mga idol. At syempre, mayroon siyang handle ng pas pasahero ito. So buo yung frame na ating inilagay, hindi katulad po mga idol ng mga ginagawa ng ibang gawaan na uh, kalahati lang yung frame. So ito mga idol, buo yung ginawa natin para talagang safe yung driver at siyempre yung pasahero. At siyempre mga idol, napakatibay po niya sa unit kapag buo ang frame.
So ayan. Sa mga gusto magpagawa mga idol ng ganitong unit na ordinary na version one na pang Honda Wave, pang Honda, Honda Beat, mga pang uh, Mio mga idol, at saka mga pang Honda Click. Ang price po nito mga idol ay halagang twenty-five thousand. So pwede po kayo magpagawa at mag-deposit ng five thousand para kayo po ay malagay namin sa job order. So ngayon naman mga idol, dahil nakita na ninyo ang ating unit, susubukan natin na i-road test ang ating unit. Kaya tara, samahan niyo po kami. Bali, sinusubukan na natin i-road test ang ating version one na cute na maliit. Yan nga pala mga idol, ang ating uh, driver ngayon ay si Idol Techboy. Ayan. Ayan. Ayan mga idol, siya yung ating driver. So ayan. Napakagaan lang niya mga idol. Ayan oh. Parang walang sidecar yung motor. Bali, dito na naman tayo mga idol sa sakay para makita nyo po.
So ayan mga
So ayan. Dito po mga idol sa likod ng idol natin, uh, driver natin si Idol Techboy. Ayan. So hindi siya nakapasok ngayon mga idol dahil may piksa. Tatlo yung piksa niya mga idol na tumubo. So ayan. Napakaluwag nito mga idol sa dalawang angkas dito sa likod at dalawa doon sa pinaka passenger. Bali bali limang pasahero mga idol ang kasya dito kasama yung mga idol yung driver. Ayan. So ayan mga idol, bali natapos na nga nating i-road test yung ating uh, napakagandang unit. Ayan, uh, maraming salamat kay Idol, si Idol Techboy, yung ating kinuhang driver. <laughs> Ayan. Sana ay magustuhan nyo mga idol yung unit na ito at kayo ay magpagawa na. Lalo na sa may mga ganitong uh, klase ng motor, mga Honda Wave na one ten. Yan, napakaganda mga idol. Oh. Yan, hindi katulad ng ibang gawaan din mga idol na flat bar lang yung nilalagay dyan. Tapos yung pinakabubong nila parang paumbok lang na gano'n mga idol. So, sa atin uh, pinagandahan natin yan mga idol. Kahit pang Honda Wave ay version one yung ating uh, pinagawang unit. Dahil ano yan, uh, napakastig na kasa. Yan, para maiba naman mga idol, hindi siya ordinary na sidecar lang. Yan.
Ang unit na ito mga idol ay nilagyan din pala natin ng toolbox. Ayan o. So ayan, may toolbox din siya mga idol. So ayan, maraming maraming salamat mga idol sa lahat ng mga subscriber natin dyan at sa lahat ng ating uh, mga nanonood. Siyempre hindi ko na kayo maisa-isa dahil uh, sobrang dami na inyo. Alam nyo na yung mga idol. <laughs> Yan, uh, shoutout po sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at suporta sa ating uh, mga vlog na ina-upload. So ayan, maraming salamat.